Marahil naranasan mo ng tikman at kainin niya yan. Ngunit ang masaklap, hindi na naulit. Kahit anong ngudngod mo sa ulo niya, wala pa ring epekto. Ayaw ni Inday. Alam mo, Dudong, sa totoo lang, masyadong maarte ang mga babae pagdating dyan. Ayon sa pag-aaral, one to ten percent ay three percent lamang ang mga babae ang mahilig kumain ng pipino. Kaya naman, kung gusto mong maulit, tikman at kainin yan. Meron tayong tatlong paraan dyan. Makinig ka. Huwag kang mag-alala, brother, dahil ako ang bahala sa iyo. Hindi ko na patatagalin pa. Pinakauna, kung meron kayong schedule ni Inday, kapag alam mong malapit na, gupitin mo. Kapag alam mo sa sarili mo na makapal na ang buhok niyan. Nako nako, kapag alam mo na mahaba na yan, makulot-kulot na, makapal na, kailangan mong gupitin yan. Kung wala kang gunting, nako, bumili ka. Mura lamang yan. Oo, tama ang narinig mo. Kailangan mong gupitin kapag makapal at mahaba na. Dahil sa totoo lang ang mga babae sensitibo. Ayaw talaga nila kapag masyadong mahaba. Yung papaganon pa lang, tapos 'di ba sagabal sa mukha, makate. May mga babae talagang sensitibo. Ayaw nilang natatamaan ng buhok ang kanilang mukha. Kasi naman 'di ba sagabal yon. Halos hindi na matatanaw yung betlog. Nako nako, ang hirap. Kaya naman advice ko sa iyo, kailangan mong bumili ng shaver or gunting, ganon. Sa tindahan, mabibili lamang yung shaver sa halagang sampung piso o di kaya kinse pesos. Alam mo, brother, sa totoo lang, gustong gusto ng mga babae na maaliwalas tingnan, yung walang sagabal at syempre flawless tingnan. Kaya ayan ha, number one talaga yan. Kailangan gupitin mo dahil ayaw ng mga babae yung masyado ng makapal tapos makulot-kulot. Eh syempre, ikaw ba naman, di ba, susubo ka tapos sagabal sa uh, mukha mo. At syempre, samahan mo na rin ng sabon. Sabunan mo ng mga antibacterial kagaya ng Bioderm o di ba, antibacterial yon. Para naman kahit papaano, di ba, maging mabango, masarap sa ilong amoy-amoyin. Malay mo, may balakubak pala. Nge. Oo, talagang mapapangi talaga si Inday sa iyo. Pangalawa, unahan mo siya sa pagkain. Oo, tama ang narinig mo. Kailangan ikaw ang unang mag-initiate. Kung gusto mo talagang tikman at kainin niya yan, kailangan ikaw muna. Mas maganda kapag ginalingan mo. Dahil kapag ginalingan ang performance, ang mga galaw at mga kilos mo, nako nako, sinasabi ko sa iyo, Dudong, na ibabalik niya rin yon.
Ang katumbas na ginawa mo. Alam mo ba na may mga babae talaga na kapag nagustuhan at nasatisfy sa iyong performance ay gagawin niya rin iyon? Oo naman, tama ang narinig mo. Dahil meron din naman pakiramdam ang babae. Marunong din naman yan kami o sila makiramdam. O, di ba? Kaya ikaw, brother ha, huwag makasarili. Pangatlo, huwag na huwag mong ingudngod ang ulo niya ng sapilitan. Alam mo, Dudong, sa totoo lang, pinakaayaw talaga ng mga babae yan. Yung kinukuha mo yung ulo niya at pinipilit mo siya, nginungudngod mo. Nako, nako, hindi maganda yan. Mabilis uminit ang ulo ng mga babae kapag pinipilit mo. Kaya hayaan mo lamang siya na siya ang mag-initiate niya, na siya ang kusang gagalaw. Hayaan mo siyang pumunta sa paroroonan. Hindi naman manhid ang iyong kapareha. Hintay-hintay lang. Kailangan marunong kang maghintay. Nako, nako. Kasi kapag ginaganon mo talaga, kinukuha mo yung ano niya, 'di ba? Yung head niya, pinipilit mo, ay talaga namang masasabi ko talaga na hindi ka na makakaulit kay Inday. Ayan, Dudong, alam mo na ang tatlong paraan, yung mga techniques para mulit-muli yan babalik-balikan ni Inday. You know what I mean. So, ayun lamang brother, ang mga techniques at tatlong paraan na pwede mong i-apply para naman muling ganahan si Inday. Alam ko rin naman na marami pang paraan, maraming mga techniques na pwede mong gawin, pero yung tatlong ibinahagi ko, nako-nako, talagang epektibo yan. Siyempre, kailangan guntingin, 'di ba? Kailangan kalbuhin mo yan para ganahan siya. Kasi 'di ba, nakikita niya agad kung gaano ka, 'di ba? Kung gaano kaganda yung tanawin. At syempre yung pangalawa, oh, ganun ha. Gawin mo rin. Ikaw muna ang mauna. O, 'di ba? Kapag inunahan mo na siya ng kain, edi syempre gagawin niya rin 'yon, kakain din siya. O, 'di ba? Pareho kayong busog, wala kayong ano doon, di kayo magugutuman. <laughs> Tapos naman syempre yung pangatlo is huwag hawakan yung head. Kailangan ano lang, relax lang, hintayin mo yung tamang oras, tamang spot na siya ang kusang pupunta dyan. O, diba? So, ayun lamang. At syempre, uh, always honor your wife, love your wife, respect your <laughs> wife. So, ayun, please isubscribe mo naman ako sa aking YouTube channel at i-follow mo din ako dito sa aking Facebook page. Maraming maraming salamat. Lagi tayong mag-iingat. Bye!